Matapos ang Davao Region, Ilocos Region naman ang tutumbukin ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kasunod din sa prayoridad ng komisyon ang Cebu na nasalanta ng malawakang pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Si Paul Montibon magbabalita.
Wala nang makapipigil pa sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa malawakang katiwalian sa flood control projects ng pamahalaan. Sa Campo Crame, nagtungo ang mga miyembro ng ICI para sa isang High Command Conference kasama ang DOJ, NBI, DPWH, Armed Forces of the Philippines at PNP para sa nagpapatuloy nilang investigasyon sa flood control anomaly. Ngayong linggo, balak ng komisyon na puntahan ang Ilocos Region na isa sa sinasabing nakinabang ng malaking pondo para sa flood control projects sa rehiyon. Ang inilaan na pondo para sa flood control sa Ilocos Region ay bahagi ng 71.86 billion pesos na budget allocation ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa iba't ibang proyekto sa rehiyon noong 2024. Kasama sa mga proyektong ito ang 211 flood control structures. Sunod naman na target ng grupo ang lalawigan ng Cebu. Ayon kay ICI Special Advisor Retired General Rodolfo Azurin Jr., top priority nila ang Central Cebu matapos na magtala ito ng pinakamalaking pinsala nang tumama ang Bagyong Tino. Giit ni Azurin, nakapagtatakaan niya dahil malaki naman ang pondo ng flood control sa lugar pero hindi na protektahan ang mamamayan nito. Samantala, pinag-aaralan na rin ngayon ng komisyon ang bid documents sa mga proyekto kung naaayon ba ito sa aktwal na implementasyon dito. Gumugulong na anya ang kanilang pagsusuri sa mga maanomalyang proyekto at kontratista na una nang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Out of the 421 is we are prioritizing the 80 projects na ang involved dyan are the 15 or 18 na contractors na minention ko sa.
Nitong nakaraang linggo, tinungo ng ICI ang Davao Region ngunit hindi nagtagal sa lugar. Ayon sa komisyon, may ilang proyekto sa rehiyon na hindi natapos at may issue sa implementasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, Kumahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.